Ang dami nanakot sa akin. Baka makulong ka dyan, baka mamatay ka sa ginagawa mo. Saan niyo ako gagalitin? Sino ba talaga tunay na nagmamahal sa bayan? Ang Marcos o Duterte? Sagutin niyo yan. Gusto ko lang ipakita na mali ang ginagawa ng Marcos. Gulo. Makasarili sila. Ang Department of Agriculture, siyang head, presidente pa. Eh doon ang nagsimula ang corruption. Tingnan nyo, Pangulo na ang nag-head doon, ha? I'm sorry, Pangulong Marcos. Sir, sorry po. Pero nagsasabi lang ako ng katotohanan. Maneuver. But yung orientation organization, special ang gagawa nun, special forces. But on the maneuver unit, on the guerrilla unit, na napaliwanag na doon sa aming channel sa Filipino Guerrilla Forces TV. Mag-subscribe kayo doon para masubaybayan ninyo. Ano? So, ganun sana ang gagawin natin. Imbis na makatulong tayo, nagpapasikat pa kayo, nagtatanong pa kayo. Although sabihin natin na para bang gusto nyo lang malaman ang katotohanan, ay hindi na panahon niya para pagtalunan natin. Hayaan nyo na lang ang batas. Ano? Hayaan nyo na lang batas mag-usig sa amin kung may mali kaming ginagawa. Ganun lang yan kasimple. Pero tandaan ninyo, walang batas na pwedeng pumigil sa amin. Tandaan nyo yan, ha? Walang batas na pipigil sa amin unless mayroon kaming violation na labanan namin ang gobyerno. Kung duda pa lang ninyo, kung duda pa lang naman ninyo, wala pa kayong ikakaso sa amin kasi duda pa lang yun. Kailangan sa batas talaga may ebidensya na mayroon kaming ginagawang laban sa gobyerno. Maaaring gano'n na yun. Pero habang haka-haka lang ninyo na mga maruming pag-iisip ninyo, na mga makasarili kayo, ng mga Pilipino, na walang ginawa kundi tumingin. Ano kaya kung tumulong tayo sa ating bayan? Ang aming ginagawa, tutulong kami sa bayan. In time of war, hindi na problema ang armed forces sa mga sibilyan kasi kami na mismo ang nag-organize ang mga retired. Hindi ba kaya matutuwa ang gobyerno niyan na nag-organize kami na para pag-click, calamity na lang kami, okay. Down the line yan. Ha? Walang conflict sa reservist. Ano, walang conflict sa reservist, sabi ko nga sa inyo. Kung ang reservist ay nasama dito, sabi na nga namin, napasama sa group, i-release namin yan pag kinakailangan ng AFP. Pero ang pakiusap namin sa mga AFP, yung mga key personnel namin dito, kung pupwede, huwag galawin. Kasi sa ating lahat naman ito, sa bayan naman natin. For example, kami ni Commander Dado, ay parehas kami MUP. Ipapatawag kami doon.
Hindi ba makasarili yung paggagawin nila? Alam nila namumuno kami na para rin sa kanila, ipapatawag kami doon sa kanila headquarters. Hindi ba makasarili yun? Hindi ba laban sa kalooban ng Pilipino yan? Pero anyway, meron ako sagot yan. Pero hindi ko yan sasagutin. Hihintayin ko na lang yung panahon na yan na sasagutin ko sa kanila. Pero yung mga wala, hindi key personnel namin, i-release namin yan. Kasi marami pa namang community, marami pang civilian. Ang amin lang yung mga leaders namin, sana i-hold namin. Pero kami ni Commander Dado at others, senior officer o other officer within our organization, hindi nila pwedeng pakialaman. May sagot ako dyan sa AFP. Pero saka ko na lang sasagutin yan in time of needed to answer. Ha? May sagot ako dyan. Wala rin sa batas yun. Kasi nga, unconventional nga eh. Flexible ang pag-iisip natin. Hindi lang tayo in according to law. In gera na nga, may according to law pa ba yan? Hmm? Huwag tayong magaling-galingan. Kaya nga sabi ko, kung meron kayong mga comment, debate na lang tayo in public para maganda pag-uusap. Hindi yung comment kayo ng comment. Mapagod lang ako sa comment, wala rin pupuntahan. Kasi yung mga banat nila, wala sa tono. Kumbaga, 1 plus 1 lang yung mga tanong. Hindi ko naman maitanong sa plus 10 kasi hindi rin nila masundan ang ibig ko sabihin. Kasi yung tanong pa lang nila, hindi alam yung sinasabi nila, hindi alam na tinatanong nila. So much for that, ano? Saka natin ipapaliwanag yan. Uy, may nahulog. So ang pag-uusapan natin dito, itong mga, yung sabi ko nga, yung pagdududang pag-iisip. Ano? Yung pagdududang pag-iisip, wala pang batas yan. Unless may gagawin silang batas na harangan kami. Gagawa pa lang ng batas. Pero hindi yung kasalukuyang batas. Yung kasalukuyang batas, walang batas na pwedeng ikakaso sa amin unless we violate the law. Fighting the government, yun yun. Ha? Destabilization? May kakayahan ba kami yun? Di ba ang destabilization ang mga nasa active service? I-retired na kami. Wala nga kaming baril eh. Now, kung nakita nyo kami na nakaraan, talaga ginawa ko yun. Sinasabi ko, ginawa ko yung kinontra ko.
Bakit? Bakit ko ginawa yun? Doon kay Commander Dado, hindi ko rin alam dahilan niya. Ako, ang paliwanag ko sarili ko. Ha? 9. Kita ko, hindi na tama ang takbo ng gobyerno. Pero hindi ibig sabihin kami ang mamumuno. Kami lang mag-a-assess na walang magkakasakitan. Ang purpose lang namin, mag-assess para hindi magkagulo. Hindi magkasakitan. Bakit ko ginawa rin yun? Una, almost 2 years na kami nag-aantay na ang daming pangako namin sa aming mga 6 million more or less na sumuporta kay Bongbong Marcos. Ang daming requirements pinasubmit sa amin. Tatlong PUA, program expenses. Magkano bang gastusin mo dyan, Mindanao? Magkano gastusin mo dyan, Metro Manila? Magkano? Anak na to, lista lang ng lista. Wala kaming... Tuloy, pinagdudaan ako. Tinanggap ko yung mga mura, mga pagdududa. Hindi ako natatakot doon kasi hindi ako guilty. Hindi ako ang may gawa noon. Kung sino ang guilty doon, mag-guilty na kayo. Pero we submit program, million-million pesos. Umabot nga yata ng 2 billion yung requirements namin. And yet, pinagod nyo lang yung mga tao na gumastos sila sa sarili nilang pera. Ha? Gumastos sila sa sariling pera nila. Hindi kayo nakukonsensya, no? Pasubmit, submit, submit pa kayo ng mga kwan. Tapos sabihin pa, may oath-taking, oath-taking na pinaghanda namin ng mga tao na si Presidente Marcos ang magiging presiding officer. Anong nangyari? Kahiya, katatawanan. Doon ako nagalit. Doon ako nagalit. Ha? Nagalit ako doon. Dahil ginamit yung mga aking mga tao, aking mga membro. Tapos sa akin nakasalalay lahat. Hinarap ko yung mga kahiya at pagmumura nila. Pinagdudaan pa nila ako na tinago ko yung pera. Pero marami yun. Hinihintay ko lang. Naghahanap ako ng ebidensya na para magsalita ako. Ito na panahon na nagsalita ako. Yun ang dahilan kaya ako nagsalita. Pero hindi ibig sabihin mag-destabilize ako ng gobyerno. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Nilitaw ko lang, nilabas ko lang ang katotohanan. Nilabas ko lang ang katotohanan. Ha? Nilabas ko lang ang katotohanan na nangyayari sa ating bansa. Okay. Yung People's Initiative, gagawa kayo ng charter change.
Nagamitan nyo ng pera, bibilhin nyo yung Pilipino? Anong akala nyo sa mga Pilipino? Mukhang pera? Dadaanin nyo sa pera? Bakit hindi magplebisito? Yun ang strategy nyo? Bayaran nyo yung mga Pilipino? Ay, sus, hindi tama yun. Kaya doon ako lang nanggagalitik kung sino man nagkikwento sa akin na bumaliktad ako. Hindi ako bumaliktad. Sinasabi ko lang ang katotohanan because that is freedom of expression. Bumaliktad kay para kay Sara Duterte sa mga Duterte. Wala akong pakialam kung sino maupo. Wala akong pakialam kung hindi ako makaupo sa gobyerno. Hindi ko man kailangan yan eh. Kasi kung uupo ako sa gobyerno na mga magnanakaw yan sa gobyerno, ayaw ko rin kasi sila kaaway ko. Pero kung paupuin ako sa gobyerno, corruption, anti-corruption ang hawakan ko. Task force anti-corruption. Para paglilitisin ko yung mga kawatan. Kaya naghirap ang ating bansa sa mga kawatan. Mahiya kayo. Tama. Hindi nyo yan pera. Kaya kung iupo niyo ako sa gobyerno, kaya nga sabi ko, kung ako ilalagay sa gobyerno, doon ako gagawa ko ng anti-task force corruption. Yun ang gusto kong hawakan. Para ako maglalatigo sa mga kawatan. Ang problema lang, may matitira kaya. So, magbibigay na tayo ng buwan muna. Ha? Yung average amount. Kasi kung idadaan mo sa batas yan, ha? Batas, sila lang ang tatamaan nun kaya hindi lang gumagawa ng batas. Tapos pagdudaan nyo kami sa aming tinayo ng guerrilla, Filipino Guerrilla Forces para sa Duterte. Ano kami sira? Kaya nga ayaw ko na nga sa Vanguard of Democracy. Ginamit ng Marcos eh. Kaya nga tinuturn over kami ng Vanguard of Democracy. Kay Colonel Papa, ayaw niya tanggapin. Wala gustong tumanggap. Kung sino man gustong tumanggap sa Vanguard of Democracy na inorganize ko ito, ang purpose para sa anti-corruption, anti-communism. Pero nagamit ako. Pero pumayag naman ang grupo ko. Walang question eh. Akala nila pera, pera, pera pala dito. Kaya dumami kami. Kaya nga umabot 6 million. Kasi ang akala namin, totohanin niya yung mga pangarap, ang mga pangako niya. Hindi naman nagawa dahil because of the First Lady. Di ba? Dito, ang title ko dito, Magkaalaman na. Ha? Unang 6 na buwan, napunta ako ng custom. May kilala ako doon. Nag-iipon sila pera.
Eh, narinig ko. Ay, sabi ko, hindi ba kasi sila nakaisang taon sa termino? Iba na ang mga pangarap nila. Gusto nila sila na maghahari sa bansa. Sabi ko, hindi tama ito ah. Sabi ko, Marcos at Duterte, tandaan ninyo, nasa vlog ko yan, hinahanap ko ngayon eh. Na darating ang panahon, mag-aaway ng mortal yung dalawa na yan. Yung Marcos Duterte, hindi nga nangyari. Nangyari nga. Yun yung prediction ko, mag-aaway talaga. Dahil unang-una, doon pa lang sa campaign period, pag tiningnan ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, si Marcos, ang basa niya, walang gagawing matino ito si Marcos Jr. Sabi ko, magkagagera ito nga. Nangyari nga. Walang gagawing matino, yan ang kanya. Parang ngingisihan niya lang kayo ni Digong. Magkaalaman na. Ito yung sinasabi ko, magkaalaman na. And this is my opinion in my analysis. After, nung pumunta ko doon sa custom, namasyal ako doon. Sabi ko, sigurado, mag-aaway ang Marcos Duterte. Nagkatotoo nga. Paano? Lahat may ambisyon. May mga sariling ambisyon. Hindi ang bayan ang kanilang pinapriority. Kung hindi, pangarap ng sarili nilang buhay, sarili nilang pamilya. Kaya walang mangyari sa bansang Pilipinas. Kaya dapat magkaroon ng revolusyon talaga. Mabago ang sistema ng Pilipinas. Ha? Yun yung dahilan kaya ako nagsasalita laban sa Marcos Jr. Dahil sa kanyang asawa at saka si Tambaloslos. Kahit pa paano mayroon akong pagmamahal sa Marcos Jr. Pero dahil hindi niya kakayang kontrolin ang nakapaikot sa kanya. Sabi nga ng sus, galing sa Malacanang, 80% galing mga dilawan na nakaupo sa administrasyon. Paano yung mga Marcoses loyalists? Ito na, tignan nyo, mga Marcos loyalists, yung mga generals. How many generals na nag-ipon, nagbigay ng suporta, kasama ako doon. Ni isa wala nakaupo, pinagtawanan pa lang. Ginago niyo yun. Hindi niyo malang bigyan ng importansya sila, na naghirap rin sila. Hindi ibig ko sabihin, ilagay mo sa posisyon. Ma-recognize mo lang sila, effort nila, baliwala ang ginagawa nyo. Ang mahalaga sa inyo, ano, magkano ang maibibigay nyo sa kanila? Yun ang kanilang mga priority. And that is true. Because of First Lady. Ha? Ang dami na nakot sa akin. Baka makulong ka dyan, baka mamatay ka sa ginagawa mo. Mamatay ako na may ginagawa ako sa buhay ko. Mamatay ako, may ginagawa ako sa sambayan ng Pilipino, sa ating bayan. Lalo nyo akong ginagalit sa mga ginagawa nyo. Akala nyo, makukuha nyo ako sa ganon? Lalo ako nagagalit sa mga ginagawa nyo.
Ha? Saan niyo ako gagalitin? Imbes makiusap kayo, may kasamang panakot pa. Na sinisisi niyo pa ako, bakit? Mali ba ako? Kung mali ako, nakulong na ako. Ngayon, kung makulong ako, gagawa-gawa kayo ng mga, kung ano mga akusasyon niyo sa akin. Katulad kay Pastor Quiboloy, gagawa-gawa niyo ng kwento. Di hayaan niyo yung hukuman doon. Bakit ang administrasyon ang kikilos niya? Ha? Overkill pa yung ginawa niyo. Bakit? May pwersa ba si Quiboloy para isang apat na dalawang batalyon? Bakit gaano ba kalakas ang pwersa ni Quiboloy? Ha? May Ribas, Colonel Rivas, andyan ka. Mabuti hindi ka nakulong. Ha? Nga, nag-iinit ako. Nasa labas ako kanina kaya pinipigilan ko lang yung galit ko eh. Gusto ko na umuwi, parang gusto ko magdadaldal na. Ha? Gusto ko na magdadaldal. Sino ba talaga tunay na nagmamahal sa bayan? Ang Marcos o Duterte? Sagutin niyo yan. Mamaya dito baka may mabasa ko dyan sa live ko. Ha? Sabi ko nga, since nagba-vlog ako, I'm neutral. Kayo naniniwala doon? Oh, madumi ang utak ninyo. Sinasabi ko neutral ako. Yung pumunta ako ng April 9, gusto ko lang ipakita na mali ang ginagawa ng Marcos. Ang taong bayan, kaya neutral ako, ang taong bayan ang titingnan ko kung saan ang gusto nila. Kung gusto nila pa nila si Marcos o gusto nila si Duterte, doon ako. Taong bayan ang tinitingnan ko. Hindi politician, dahil ang politician, ang politika ay magulo. Makasarili sila. Tayo mga botante, tayo mga botante, tayo ang mag-isip. Hindi ko mo kilala natin, hindi ko mo kaibigan natin, bubutuhin natin. Hindi ko bubutuhin, hindi ko mo may pera, bubutuhin natin. Kaya kung minsan, ang sinisisi ko dito mga botante, tayo rin ang may kasalanan eh. Pero nga, kay Marcos, sasabi niya lang nabudol. Kasi nga akala nga natin, tunay na Pilipino. Eh, walang iya rin pala ang nakapaligid sa kanya. Eh, hindi niya man kaya kontrol. Eh, ganun ang nangyari sa bansa. Pero makaupo siyang Department of Agriculture, siyang head, presidente pa. Eh, doon ang nagsimula ang corruption. Tingnan nyo, Pangulo na ang nag-head doon, ha? I'm sorry, Pangulong Marcos. Sir, sorry po. Pero nagsasabi lang ako ng katotohanan. Hindi ako magawa ng kwento. Na kwento-kwento, katotohanan, kwento ko ito.
Ginalit niyo ako eh. Yung Vanguard of Democracy, ayaw ko na bitawan ko na ito. Kung mayroong sasalo. Kasi ginamit ang politika, ang purpose ko ito, neutral. Pero dahil nga nilapitan ako, dahil alam ko, makabayan ng Marcos, hindi pala. Nagamit, naging partisan. Ang aking Vanguard of Democracy, kaya nawala na rin ako ng gana. But I'm sure, very sure, ang Filipino Guerrilla Forces ay mag-remain neutral for the Filipino people. Kung sino nakaupong Pangulo, yun ang susuporta namin. At yun ang understanding namin ni Commander Dado. Dahil alam ko, ako nga, nagpapasalamat ako. Noon pa ako nagsisigaw, sana makakita ako ng tulad ko na nagsasalita para sa bayan. Ha? Kaya nagpasalamat ako. Nakita ko ang dati kong estudyante na si then Second Lieutenant Clemente Enrique, na si Commander Dado ngayon. Estudyante ko sa Airborne. Naalala ko siya. Pero nung una kami magkita, sino ka kung Enrique Dado, akala ko Captain Navy. Yung pala, naalala ko. Kasi classmate niya yung kababata ko sa Upi, Maguindanao. At classmate niya rin yung akin sa high school, si then Lieutenant General Tanalgo sa Fort Magsaysay, Palayan City. Diyan ako nag-graduate ng high school. Ha? Ginagalit niyo ako. Imbis na pakiusapan niyo ako, tatakutin niyo ako. Hindi ako matakot. Mas gugustuhin kong makulong ako. Mas gugustuhin kong mamatay ako para sa bayan. Eh, ayaw ko magiging duwag. Kaya dito sa Guerrilla Forces, kailangan namin dito buo ang puso, ang damdamin para sa bayan. Hindi magdadalawang isip. Kaya pasalamat ako. Iilan na yun na katulad namin, si Commander Aklan, ha? Si Lar Navarra ng Aklan. Sabi niya sa amin, "Sir, salamat. Nakahanap rin ako ng pinapangarap ko na katulad nyo." Tingnan nyo. May mga generals dyan na nagsusuporta, nagsusubaybay sa akin. Salamat, sir, sa inyong pagsusubaybay sa akin. At nagtitiwala kayo sa aking layunin para sa bayan. General Felizardo, sir. Colonel Marino, sir. Sa tiwala ninyo, sino pa man yan, General Kita.
At mayroon pang iba. Salamat sa inyong tiwala sa akin. Ang akin dito, we remain neutral. Hindi na kami magpapagamit unlike sa BOD. Nagamit ang BOD sa politika. Na ang purpose namin dito ay magiging neutral kami. But I'm sure, very sure, the Filipino Guerrilla Forces will be remain neutral. Ang mangyari pa, kami magpapasipay dyan sa dalawang nag-uuntugan na bato. Kung sapat na yung aming bilang, wala kaming kakampihan. Ang tinitingnan namin, ang Pilipino, ang ating kababayan. Mark my word. Kababayan natin ang tinitingnan, ang ating kababayang Pilipino na mga naapi, iyon ang aming gustong tulungan at protektahan. Yun yung mga pangarap namin ni Commander Dado. At sana marami pa tayong lilitaw na tulad namin pag-iisip para ang pagmamahal namin sa bayan, hindi makasarili. Na ang pinaghahanda namin, matuloy man o hindi, ayaw namin ng gera. Kasi naalala ko, nakikita ko yung mga apo ko, nakikita ko yung anak ko, 11 years old. Paano ko maggera? Paano ko matuloy ang gera? Ano mangyayari sa mga anak ko? Sa apo ko, sa apo natin, sa anak natin. Na kung hindi tayo ready, ay pag-aapakan na lang tayo ng Intsik sa dami nila. Tapos hindi pa tayo handa. Mamatay tayo lumalaban. Kasama natin ang pamilya natin. Kaya nga binuo namin ang Filipino Guerrilla Forces. Didipinsahan namin ang pamilya namin, ang aming barangay, ang aming lahat. Yun ang very objective namin. Hindi kung is destabilization. Ano yan? Makasarili kayo? Ano yung mga maduduming utak ninyo? Ha? Simula pa lang sinabi ko, neutral ako. Because, bakit ko nasabi neutral? Ang tinitingnan ko, ang majority of the Filipino people. Because ang ating Philippine Constitution ay ang mga tao, ang kabuuan, ang Pilipino. Hindi kayo, kayo lang ang namumuno. Kayo lang ang aming niluklok para maggabay sa amin. Pero kami ang batas. Ang Pilipino ang batas. Di ba?
Bakit? Masama ba yung ginagawa namin? Masama dahil masasama ang isip ninyo. Kaya ganun. Masasama nga ang isip nyo eh. Madudumi. Dahil makasarili kayo. Kaya ganun ang isip nyo. Pero kung alam nyo lang, hindi kayo guilty, hindi kayo kakaba sa gagawin namin. Kasi bagkus, magpasalamat kayo na in time of war, nandiyan na isang click, tawagan nyo lang kami. Organize ang buong Pilipinas, para barangay. Ginawa ba ng DILG? Nag-initiative ang DILG dyan? Hindi. Nakikialam pa sa problemang Quiboloy. Ha? Yun ang pinapriority nyo. Hindi nyo pinapriority yung ginagago na tayo sa West Philippine Sea. Binubomba na tayo. Wala tayong ginagawa. Wala kayong ginagawang batas dyan. Ha? Magpasalamat kayo dahil nandiyan kami ni Commander Dado na nag-iisip para sa bayan. Na ang purpose namin, maidepensa namin ang aming pamilya at ang aming barangay. Yung mga sundalo, yung mga reservist, pag pinatawag at lumaban sila, kami na ang bahala sa kanilang pamilya. Kami ang magpuprotekta. Ewan ko lang. Anyway, basahin ko lang muna itong mga nakasulat dito. Ang dami. O siya Sapay Tamsak Dan. Argiles Ronald, Duterte lang kami, buong angkan. O sige, tuloy nyo lang. Karapatan nyo yun eh. Siya Sampay, sir, palagay ko, nabudol kami kasi nakikita namin walang direction ang gobyerno, mukhang pahirap ng pahirap. Okay, opinion niyo yan. Opinion, Marieta Villanueva, Duterte forever. Ah, yun naman masama. Duterte forever. Kahit masama na ang ginagawa ng Duterte, forever pa rin kayo. Mali yun. Kaya nga magulo ang bansa eh. Dahil nagagawa na gusto nila kasi forever. Dapat ang tingnan natin yung tama. Hindi dapat tayo I'm sorry ha. Gusto ko lang i-discuss ito. Mamaya, magdi-discuss na rin ako sa Duterte. Ano? Kasi nga, pag ang politician ang ating sinusuporta, lalo nagkakagulo ang Pilipinas. Dapat lahat ang ating tinitingnan, ang tamang ginagawa lang. Mali, biray natin kahit mga anak natin, ganun sana. Sorry ha, kasi yun ang opinion ko, ang aking damdamin. Patrick Jr., Philippi, Duterte solid.
Enrico Lincoln, Duterte lang kami. Enrico Lincoln, kami mag-asawa Duterte. Siyang Duterte lang ang pinakamataas. Okay, naniwala ko dyan sa translating. Protect the family. Yes. Good evening po, Commander, watching from Riyadh. I'm suffered hanggang sa maabot ng FG. God bless. Salamat, salamat. Protect the family. Okay, Gabriel Cruz Duterte. May ano, good evening, sir, and good evening. Opinion ko, opinion. Tama ka dyan. Lalaban tayo para ipasara Kongreso at Senado. Mga kurap. Walang matira. Bumalik na lahat ng kurap. Isabel Portugal. Opinion ko, kurakot. Tama. Isabel Portugal. Yes, sir. Dito na lang kaming mga silent majority na nabot. <laughs> Okay.